Tingnan natin kung ano yung magiging direksyon ng magiging parallel investigation na yan ng, ng Senado. Uh, at sana yung mga nasasangkot, sila Senator Bato, sila Senator Bong Go, ay wag naman nilang gamitin yung uh, posisyon nila o, o status nila dyan sa Senado para, for example, mangbraso. Di ba kailangan ay maging uh, bukas ang kanilang, uh, ang kanilang isipan, na maging objective sila sa pag-handle ng ganyang investigasyon at maging matapang din katulad ng mga katapangan ng mga pinapakita ngayon ng mga members ng Quadcom. Ay nako, na nagagalak tayo na ganyan, naglalabasan na yung mga katotohanan, naglalabasan na kung sino talaga yung mga may pakana. Biro mo, yung mga reward system na yan, yung mga quota system na yan, malakas po ang mga nagiging ebidensya dyan, mga credible po yung mga nagsasalita kasi mga insiders sila. Mga kasama sila doon. So alam nila yung mga sinasabi nila. So umaasa kami na marami pa nalalabas dyan para ipakita ano talaga ang tunay na nangyari ng drug war, paano ginamit yung mga kapulisan para magkaroon ng ganon na massive summary killings. Napakamali, napaka labag talaga sa batas, sa batas ng tao, sa, laba, sa batas ng Diyos, yung ginawa nila. Kailangan silang panagutin.